Mookie, ako ang totoong nanay mo.
Napakahusay! Best actress ka na, Miss Emma Joseco.
17 taon kang nagpanggap na ina ni Mookie. Pinagkait mo sa bata na makasama niya yung totoo niyang mga magulang. At ang masakit pa doon, ginawa mo miserable yung buhay ng anak ko!
No! Ako ang nanay ni Mookie! Huwag mong baliktarin ang sitwasyon! Ikaw ang kumidnap kay Mookie!
Mami! Tama na! Kaya po pala ang gaan-gaan ng loob ko kay Nay Emma. Kaya po pala turing niya sa akin totoong anak niya ako. Naniniwala po ako kay Nay Emma. Siya po pala yung totoo kong nanay.
Mookie! Mookie, patawarin mo ako kung di kita naligtas agad, ha? Patawarin mo ako, anak.
Nay! Nay, hindi niyo po kailangan humingi ng tawad. Alam niyo po, araw-araw ko tinatanong si Papa God, Mami, kung bakit parang hindi mo ako mahal. Yun po pala, hindi niyo po ako totoong anak! Hindi niyo ako totoong anak, Mami! Bakit po kayo ganyan? Bakit niyo po ako sinasaktan? Kinuha niyo lang po pala ako. Ang sama-sama niyo po! Ang sama-sama niyo, Mami! Sobrang sama niyo! Danilo! Ano ka ba?
Nay, Nay!
Bilisan mo!
Si Emma!
Dito, dito daan!
Tara, tara! Handaan lang ho.
Ayoko na magkahiwalay tayo, anak.
No! No! Mookie! Nay, ilayo niyo na po ako dito, Nay. Ayoko na. Ayoko na po siya makita.
Mookie, please! Bumalik ka dito, Mookie, please!
No, hindi ko na.
Please!
Anak, magsisimula tayo ng bagong buhay. Kung ano man yung hirap na pinagdaanan mo sa mami mo, unti-unti namin buburahin ng Tatay Danilo mo. Huwag ka na matakot. Nandito na kami. Ha? Nandito na kami.
Mookie, please!